Eto na nga, siyempre, nag-guest natin dati yung kyoja, di
Oo,
Kyoja.
ba? At
Ah.
kyoja, oh.
nalaman natin yung kanilang love story.
Hmm.
So, doon sa kanila inspired ang ating debate today.
Mm-mm.
Okey.
Yes, eto ba? Eto na ang ating pagdedebatehan today. Dapat bang sukuan ng isang relasyon kung hindi kayo parehas ng antas ng pamumuhay?
Yan.
Ay, maganda
Yon.
Gaya ng kyoja.
'yan, ah. Maraming makaka-relate diyan, ah.
Correct.
Parang langit ka, lupa ako, parang gano'n.
Oo, parang kasi si Kyosu sumuko, nakipaghiwalay kay Jaja dahil feeling niya mas mayaman to.
Oh. Oo.
Ako eh, ano lang, middle income, ay middle, ano lang tawag doon?
Parang naalala ko yung movie ni Sharon tsaka ni Gabby, yung katulong si Sharon, kasambahay rather, sorry po.
Middle, middle. Ay, kapag pintig ba ng puso ko, ay pati ba, bawat ngiti, bawat galaw.
Ah, pati ba pintig ng puso?
Oh, yes.
Yes.
Ay, ano, hirap na naman.
Andyan si Eddie Garcia. Yes.
'Yan.
Dahil sa akin, maybe.
Dapat bang sukuan ang isang relasyon kung hindi kayo parehas sa antas ng pamumuhay?
Ah, <laughs>
Hindi, dapat ipaglaban mo.
ah.
Doon pa rin talaga ako sa fight, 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 'di ba? Sa pag-ibig naman walang mahirap, walang mayaman, pantay-pantay yan. Kung ano nararamdaman mo, ipaglaban mo. Dapat magsumikap ka na mai-provide mo ang pangangailangan mo at hindi kailangan, "Ay, mayaman siya, ay mahirap lang ako." Magsikap ka. Kaya ikaw diyan, sumikap ka!
Magsumikap ka. Yan na kaya tayo, ikaw ba yan?
<laughs>
<laughs>
Yes, kasi wala naman akong choice kundi yes, pero 'di ba, dapat sukuan depende sa sitwasyon.
Yes. Oh. Okey.
'Di ba? Doon nga yung sa story na kyoja, ang point naman ni ano doon, ni Kyosu is parang masyado silang bata at that time at parang wala naman kasi siyang maipo-prove pa dahil
Mm. Mhm.